Sabihin niya ni boss, galing talaga ni Roy. Kailan lang nagpadala, ngayon nagpadala ulit. Ang dami pa.
Dami bagang saging.
Ah, kung di pa nga yan kinakain ng mga pinatutumba ng mga baka, dami talaga yan. May iba kasi tinutumba ng baka eh.
Oo. Dami tinutumba kahit lumalaga ng ano, saging.
Oo, tinutumba talaga ng mga baka yan eh.
Tinutumba pa.
Pag napalapit sila sa pinagtalian, patay, tumbahin talaga nila yan.
Oo.
Sarap na sinaing yan, yung magulang na magulang.
Ito na ano, tumba rin.
Yung manibalang lang, sarap. Sinaing. Thank you for watching.